Itinanggi ni Speaker Martin Romualdez ang paratang na siya ang may pakana ng mga pag-atake laban sa mga Duterte.
Si Vice President Sara Duterte naman bumwelta sa mga resolusyon sa Kamara kaugnay sa pag-iimbestiga ng ICC sa drug war ng kaniyang ama. Narito ang aking report. Isang araw matapos talakayin sa Kamara ang mga resolusyong nanghihikayat sa Administrasyong Marcos na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC tungkol sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ipinaliwanag ni House Speaker Martin Romualdez na sinusunod lang nila ang tamang proseso. Pinakikinggan lang din daw niya ang saloobin ng mga kasamahan niya sa Kamara.
As a matter of course, we have to read out these bills or resolutions, and we have to act upon the same. And we have to be sensitive and responsive to the mga hinaing po ng ating mga kongresista.
Sinabi niya yan sa 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum sa Philippine International Convention Center kanina sa Pasay. Kasabay niyan, naglabas din ng pahayag ang anak ni dating Pangulong Duterte na si Vice President Sara Duterte. Binigyang diin niya ang sinabi noon ni Pangulong Bongbong Marcos na ang anumang investigasyon ng ICC ay panghihimasok at banta sa ating soberanya. Tapos na raw tayong makipag-usap sa ICC at paulit-ulit raw nating sinasabi na hindi tayo makikipagtulungan sa kahit ano pang paraan. Kaya naman sabi ni VP Sara, dapat respetuhin ng Kamara ang posisyon ni PBBM. Malinaw anyang paglabag sa batas ang pangmamaliit sa ating hudikatura kung papayagan ng Pilipinas ang ICC na mag-imbestiga sa ating bansa. Dagdag pa ng bise, insulto at kahihiyan sa ating mga hukuman kapag hinayaan natin ang paniniwalang tanging ang mga dayuhan lang daw ang may kakayahang magbigay ng hustisya sa bansa. Sinagot na rin kanina ni Romualdez ang mga naging pahayag ni dating presidential spokesperson Harry Roque na ang speaker ang nasa likod umano ng mga pag-atake sa mga Duterte.
Our good friend, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, well, he has got his ideas. We respect his thoughts and opinions, but they're not accurate. So I'll just put it at that, and there's nothing to it. A lot of speculation, but none of that is true.
Nakarating na rin kay Justice Secretary Boying Remulla ang mga resolusyong dinidinig sa Kamara. Mag-uusap daw sila bukas ni Executive Secretary Lucas Bersamin para klaruhin ang posisyon ng Marcos administration sa investigasyon ng ICC.
Ang resolution sa House kasi tells us to work with the ICC. Pero ang first question is, why will we work with the ICC now that we are no longer members of the ICC? Di ba? I-clarify lang. Kasi kung may balak ba tayong maging miyembro muli ng ICC dahil sa sinasabi ng Kongreso. I want to know how it affects the whole universe of the ICC and the Philippine government as it is right now.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.